So ayan na nga, no, dito ako banda sa Pasay at uh, papunta ako sa office namin kasi yun nga, magpa-process na ako para ma-dispatch na kami umalis. Pa-proceed kami sa hotel. Hindi na ako nakapag-vlog sa hotel. So ito na, N A I A Terminal three at uh, Ay, hindi pala, Istanbul pala ito. Hindi ko alam ba't nauna yung video na to, no? Pero ito yung paglanding namin sa Istanbul. Ito pala yun. Kasi wala nang kamera yung wala palang kamera yung aeroplano namin uh, sa Bremen. So Istanbul pala ito. Nakakuha lang to, nauna-una yung nauna siya sa linyada ng ating video. So ayan yung itsura ng aeroplano, no? Sa tail yung camera. At ayan, papasok tayo ng uh, Istanbul Airport. Ayan pala siya. Nahuli pala ito. Ito pala sana dapat kanina, no? Bago yung isa. Ito yung pagdating namin ng Istanbul Airport. Yan. Tapos ayun, uh, hinanap namin yung immigration, yung uh, departure area, no. So ito na. Uh, magkasama kaming tatlo ngayon nung pabiyahing Bremen na, no. At uh, nung biyahing Istanbul kasi uh, magkakaiwalay kami kaya mahirap. So ito, ito yung biyahing uh, kuha natin, no. Bremen na talaga to. Ayan. So Istanbul to Bremen, three hours. So ito na yung Bremen guys. Uh, nakababa na kami. Maganda rin dito, ano. Uh, Germany na pala to guys, no. Uh, for, for your information lang, no. So ayan. Airport nila. So ngayon, ito yung kanilang immigration at hinintay ko silang dalawa at uh, dito kami papasok. At ayun na nga, pinick up namin ng agent namin. So this is it, Bremen, no. So small town lang pero maganda. Historical yung area na to. Naging part ito ng World War One sa time ni Hitler, no. So ayan. So ganda ng sasakyan ni Kuya, taxi niya, Mercedes-Benz. Uh, medyo pahaba yung mga taxi nila dito. At uh, proceed na kami sa hotel namin. Uh, hindi naman kalayuan dito at uh, ayan na nga, proceed na kami. So palabas na kami ng airport.
Ah, napakalawa, ah, al- aliwalas siya, no?
I don't know.
Para maikukumpara ko rin sa, sa Japan yung ambience ng area na to.
I don't know. I have no information for that.
So dito sa gilid ko is may mga science lab dito na mga gusali, tapos may mga rocket ship.
Yeah, I think tomorrow. Yeah.
Kaya ako baka missile, baka ballistic missile to papuntang ano, Ukraine o ah, Ukraine, Russia. Ewan ko lang. O baka project lang talaga yan.
Bagay, paalis sila.
So ito na nga, kakwentuhan ng mga kwan dito sa driver, kulitan.
Pero maglo-London pa yun, di ba?
Ayan. At uh, syempre tanong-tanong ng mga information. Ayan. So kagandahan dito is bago kami sasampa ng barko, um, ngayong araw na to kasi is uh, Miyerkules. So linggo pa daw yung sampa namin sa barko. Kaya okay na okay siya. So ito yung sinasabi niyang tulay. Sinabi sa akin kasi ng driver is uh, videoan ko yung downtown ng Bremen para makita. Makita ko. Dito walang problema kasi walang camera. It's mabilis siya magpatakbo dito. Ayan. So malapit na tayo sa downtown ng Bremen. At uh, papakita natin, no. Medyo kalayuan lang to sa hotel namin. Halos uh, two kilometers. Kung lakarin mo siguro abutin ka isang oras. Via Google Map yun, ah. Baka sabihin nila invento-invento tayo. So ayun. Ito na nga, uh, proceeding to hotel kami. Ito na guys yung downtown. So kung makikita yung building na ito, yung may pulang tarpaulin, eh, paggawaan po yan ng beer, no? Hindi po yan San Miguel, hindi po yan Red Horse. Beck's po ito, Beck's. Ito yung pinagmamalaki nilang beer. At uh, sikat naman talaga yung mga ganitong klaseng beer nila dito. Ayan, kita mo yung plantasyon ng beer nila. Ayan. So, so far so smooth naman yung biyahe at uh, hindi gano'n naman ka-traffic dito, no? Kasi maliit lang naman na town. So ito yung downtown ng Bremen guys, no? Ayan, nakita mo yung simbahan na yun sa dulo. Is cathedral yan, is uh, napaka-historical din ng ano yan. So ito yung downtown niya guys. Ayan, makikita mo dito, no? Europe na Europe talaga. Mm-hmm.
Old town.
Ayan. So, at
No, it's nothing.
Yeah, nothing is
sabi niya sa akin, wala ka na makikita. So ito na yung hotel namin guys. Ayan. Napaka-smooth. Garden Hotel. Ayan.
Bremen.
Sa Manila, meron din tayo niyan sa Santa Ana eh. Garden Plaza Hotel naman yun.
Malayo ata ang hotel natin.
Pero ito, medyo okay-okay dito. Maliit lang pero maaliwala. So ito na nga kami. At uh, sign kami ng mga papers dito. So naka-check-in. So ito yung, papakita ko yung mapa ng Bremen guys. Oh. Ayan.
Ganyan lang, kaliit yung Bremen guys. Pero Germany, malawak. Ito, Bremen na to. So, una nito is Bremerhaven. Ah, uh, tingin ko sa Bremerhaven pa kami pupunta, no? Babiyahe pa kami papuntang Bremerhaven sa linggo, no? So, ito na nga. Ito yung lobby nila, tambayan dito sa baba. Ayan. Ganda ng tambayan dito, no? Pwede kang magkape-kape dito. At may coffee shop din naman sa loob. So, may kan sila dito, may buffet sila dito ng breakfast from five A M to ten A M nga lang, no? And dinner, binigyan lang kami ng allowance para kumain sa labas. Ayan. So, ayan sa labas kanina, no? So, ito na, Germany na to guys, no? Ayan. Ganda ng interior. Napaka maliit lang siya pero kwan siya, no? Nice. So, ito na tayo sa kwarto, no? Pasok na ako sa kwarto ko. Ayan, ito po yung room nila. Napakaliit lang, no? Pero malinis tsaka maaliwalas. Ang maganda sa mata. Goods na goods na to sa mga hotel na kwan. Okay na okay na to, no? At uh, yung kagandahan pa niya dito is yung banyo niya. So, sininay ko sa labas. Kaya medyo hassle nga lang dito is yung padlock ng kanyang pintuan. Tsaka wala siyang double lock, ano? Para in kaso. So, ayan. Uh, double check ng ilaw. Ayan. Napakaganda. Hotel na hotel talaga yung ambience, ano? Kahit maliit lang. So, ito yung C R niya. Napakaganda. Ayan. Yung shower area niya, no? May sariling pintuan siya. Hindi siya kortina. At least mas maganda siya kumpara sa mga ano, kortina na sarado. So, ito yung mga gamit ko. Nagkalat lang. Mga pera ko dyan, nagkalat lang, no? So, hinahawi ko lang yan. So, ayan. Matingin ako sa bintana sa labas. At ayun na nga, ang mga kapitbahay namin dyan, tsaka marites dyan.